Good morning. Araw ng Huwebes guys, gagawa po kami. Dalawa lang kami si Maki. Si dudugtong lang naman kami sa ano, tubular. Sige guys, update na lang guys. Ayan, nakahubad pa si Maki guys. Naging waway. Waway pa guys, nagwaway-waway pa. Ito lang yung dugtungan namin guys. Oh. Yan lang. Oh. Dudugtungan, dudugtungan lang namin ng tubular yan. Okay guys, update na lang. Guys, ito update sa pagdugtong namin ng ano, rafter. Ayan, dudugtungan na namin one, two, three. Yung dalawa na lang guys. Gilid-gilid lang, wala pa. Sige guys, mamaya i-update na lang namin kayo. Guys, kakating tayo ng parlina guys para pang dugtong dun ha. Kakating tayo guys. Spot na natin guys.
Guys, sa ano, trusses. Mainit guys, hindi pa namin maispat yun doon, oh. Yung tatlo. Tapos dumating pa yung yero deliver. Kaya iakyat muna namin. Andiyan na sa baba. Maghanda ka na ng ano nak ha. Sige guys, update na lang guys. Yan yung yero guys oh. Ito natin. Kasi dudulas yan eh.
Ayan guys, naakyat na namin yung mga yero guys. Uh, labing anim na yero yan guys. Dalawang dugtong na di sa S D sixteen. Huwag ganyan, nak. Huwag ganyan pag-abot ng parlina, pag ano no? Pag ganun. Yan guys, dugtungan na natin yung mga parlina ng tatlong kulang dun para matapos yung portion na yun. Para makalipat. Ayan guys, update sa paglagay namin ng parlina. So, yung harap na lang kulang. Pangalawang araw ko to ngayong ginagawa guys. Yan, okay na yan. Yan, okay na yung ano, lalagyan lang ng mga clutch yan. Ah, bali, pangalawang araw lang to guys. Siguro mga Biyernes, mabubunga na to o Sabado. Labing siguro Sabado guys. Pero hindi ma hindi mo nabubungan hanggang di makumpleto yung alulod tsaka yung ano. Okay guys, update na lang tayo guys. Guys, yan naman ang lalagyan parlina guys. Bali tatlong parlina. Pero dudugtungan pa yan doon para doon sa kabila. Hanggang doon. Yan na lang gagawin namin. Kasi dito okay na rito eh. Sige guys, update na tayo guys.
Guys, paalam na po kami guys. Ayan nagawa namin guys. Oh. Salamat sa suporta nyo guys. Salamat sa lahat. May na video okay kaya hanggang dito na lang ako guys.